Sorry, good morning. Kakagising lang. So ngayon guys, may nag-chat sa akin. Nagsabi na, pwede ba daw Tagalogin ko yung ano, yung magsalita, pananalita ko ba sa ano, sa content ko.
What? Yes!
Sabi nag-request siya, pwede mag Tagalog ka kasi hindi namin maiintindihan. Kasi idol kasi kita eh. Oh, charot. Idol <laughs> pala nila ako.
Wow.
Thank you sa pag-idol niyo sa akin. Sige, try ko. Kasi ano eh, nasanay ako sa Bisaya. Kaya ano, Bisaya kasi ako.
What?
Kaya nagbibisaya ako. Pero sorry pala ha, ano, yung hindi niyo naiintindihan yung nagtatagalog ako. Kasi baluktot ako magtagalog. Sanay ako mag ano, English. Ay, hindi. <laughs> Bisaya. Bisaya. Bisaya man gud ko gud.
What?
Pan man gud, sanay kani laging baba na to ba? Itong bibig ko, laging nagbibisaya. So, hindi ko, pag ano, pag magsalita ako, pag mag-content ako, ala, nagbisaya ako. Kaya may nagchat sa akin, marami sila, sabi nila, "Idol, pwede magtagalog ka kasi ano, hindi namin maiintindihan yung pananalita niyo." Kaya hindi ako nag ano, tumingin lang ako. Ah, sige ha, sorry ha, sige, sige, sige. Try ko. Mag-Tagalog na ako. Pero ano, hirap mag-Tagalog. <laughs> Oh, yung bibig ko ba? Sige. Sige po, sige po.